Mga kapatid ni Kris Aquino. Bilang bunsong anak ni dating Senador Ninoy Aquino at dating Pangulong Cory Aquino, lumaki si Kris na napapalibutan ng pagmamahal at suporta ng apat niyang mga kapatid. Si Ballsy bilang panganay ay naging matibay na haligi ng pamilya, lalo na matapos ang pagkamatay ng kanilang ama. Aktibo rin siya sa mga pampublikong aktibidad gaya ng kampanya para kay Bam Aquino at siya rin ang madalas magbigay ng update tungkol sa kalagayan ng kalusugan ni Kris. Si Pinky na pangalawa sa magkakapatid ay tahimik ngunit malaki ang ambag sa lipunan bilang tagapagtatag at tagapangulo ng AGAP Foundation na nagtatayo ng mga preschool classroom sa buong bansa. Si Noynoy ang nag-iisang lalaki sa pamilya at ang fifteenth President ng Philippines mula twenty ten hanggang twenty sixteen. Namuhay siya ng simple matapos ang kanyang termino. Pumanaw siya noong June twenty-four, twenty twenty-one dahil sa komplikasyon ng diabetes. Ayon kay Kris, ang kanyang kuya Noy ang matibay niyang sandalan at malaking kawalan sa kanilang pamilya ang paglisan nito. Si Viel, ang pang-apat, ay mas pinili ang pribadong buhay. Ayon kay Kris, sila ay polar opposite. Si Viel ay mahiyain at iwas sa media. Siya ang ina ni Kiko Aquino Dee, isang aktibong kabataang leader sa panlipunang adbokasya.